Hello, good morning, good morning. Welcome ulit sa ating vlog. Kumusta na kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan kahit saan man kayong lupalop ng mundo nakatira. Kumusta na kayo? At ingat tayo lagi and always pray. Ayun nga pala. Ang ano ng ano natin, ang introduction. Good morning na pala. Nandito kami ngayon sa, bumili kami ng, ang init, day. Bumili kami ng ano ni Amang Hari, nag-date-date kami ba? Sa Shimamura, mumurahing damit lang. Gamit ng mga bata, gamit namin. Ayun, kasi nakakupras kami kahapon ng isang sako ba, char. Ayan ang aking Amang Hari, oh. Galing yan sa toilet, nagbawas. <laughs> Tawag ng kalikasan. Kasama ko siya. で、ご飯食べる？腹減ってない？
ラーメンでいいべ。
どこ？
塩の明細完成ってみるか。
醤油？
これで来んのも味気ねえもんだね。
うん。
これで来んのも味気ねえもん。
すごいな、初めて。すごいな、mga unta. Ah, gura-guraしてからな。すごいな。 Ayan, nag-prepare na ang lola ninyo. Papunta ng garden na yan kasi maglalagay kami ng tubig, magdadala kami ng tubig doon sa garden kasi sobrang init ngayon.
あー、なるほど。
Kaya ayan, dilig-dilig lang ang lola ninyo sa garden. Saglit lang naman kami doon kasi may pasok na kami bukas.
やったかこないな。けど土曜 日。
Baon kami ng inumin. Ayan yung ating dala. Ayan. Dito na kami sa garden day. Ayan, tignan nyo. Ayan yung ating cucumber. Diniligan ko na yata yan eh. Tapos na. Or, ayan, pauwi na kami. Ayan, nabasa na yung mga lupa-lupa dyan. Tapos na akong magdilig, day. Ganyan lang ang buhay natin, no? Kahit saan man tayong lugar or bansang pumunta, tumira, kailangan pa rin natin kumayod, no? Para hindi lang tayo puro bili ng bili. Hindi naman tayo mga mayaman. Ayan. Yung tinanim naming seeds, diligan ko para tumubo siya. Hindi na, itong asawa ko, alam nyo, kwento ko sa inyo, hindi siya, dati hindi yan humahawak ng lupa. Puro lang nanay at tatay niya kasi nag-iisang anak lang to, itong asawa ko.
Hindi mo yan
私土曜日あれだな。
anong tawag niyan?
ひまわり の花。
Mautusan na magdamo.
それとも、あ、違う。
Ngayon lang yan nagkaganyan nung
うん。プランタ。あと、朝に、草もす かこ こさ、玉 ねぎのとこ。
tumanda na yung nanay niya. Yung hindi na kaya mag-garden kasi mulat sa pool nung pagkarating ko dito sa Japan, nanay na niya ang nagagarden.
うん。知った全然面白いね。
Lahat ito ng mga Hapones nagagarden, walang pinipili, mapayaman ka man o mapahirap.
帰る？
Sila-sila dito gumagawa ng mga garden.
Hello mga inahan!
Good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Kawachi Drugstore. Drugs siya pero may store. O, di ba ganon? <laughs> Amaw, day, amaw. So, bibili tayo ngayon kasi sale sila. Bibili tayo ng mga mura lang kasi mamurahin lang naman tayo. Day, hanggang sa murahin lang yung kailangan natin bilhin kasi wala tayong Jafera. And then, kailangan natin bumili kasi bukas is Monday na. Going work na naman tayo. Going. Ano daw? Ano daw, day? Work na naman tayo. Nakakapagod man pero laban Japan. O, sige na. Pero hindi tayo pwedeng mag-vlog. As in, bawal talaga. Ayaw ko mahuli. <laughs> Kasi nakakahiya dyan, no? Kailangan hindi tayo matigas ang ulo kasi foreigner lang tayo dito. At hindi tayo Japonesa. So, ayun na. Ayusin natin yung pagbablog kasi baka pagalitan tayo ng mga manonood natin, no? O, diba? So, see you maya ulit. So, nandito na tayo sa sasakyan ngayon. Ito na yung pinamili ko, mga inday, oh. So, isang box nito, inumin yun, cha. Ucha to green tea, 8 bottle. And then, yung ating tinapay, mga chichirya ng mga bata. Ayun, para may makain sila pag uwi galing school. So, ayan na. Kaya, kahapon na malengke na ako ng, saan wala tayong tripod. Namalengke na ako kahapon kasi pambaon ni Papa at ni Yohe kasi may laban sila ngayon. Hindi ako sumama. Paiwan lang ako sa bahay kasi maraming gagawin, day. Dami lilinisin. Kaya next time siguro sasama tayo pag may kung kailan schedule, no? At ngayon, uwi na tayo kasi magdadamo ako sa likod ng bahay. At kanina nga pala, madaling araw ako gumising, alas 4 ng umaga. Madaling araw talaga. Gumawa ako ng baon, prepare ng dadalhin nila. Then pinakain ko yung bata. Alam niyo naman, dakilang ina. Charot! <laughs> Dakilang ina ka, day. Hala, uy, ang ating ano, copyright tayo, day.
Yan, dakilang ina, kailangan gumawa ng mga bagay-bagay, no? Sa pamilya, charot. So, ayun, nauwi na tayo at feel ko parang inaantok na ako dahil sa sobrang ano. Alam niyo ang tulog ko for 5 hours, mahigit lang yata. So, usually talaga ang tulog ng isang tao is 8 hours, di ba? 7 to 8 hours yata ang kailangan natin tulog. So, ako, kulang-kulang dahil, kulang 2 oras, kulang 3 oras. So, yun, ganyan lang talaga buhay. Pero problema ko na yun, day. <laughs> Kasi pag sinabi ko sa inyo, wala kayong pakialam, no? Kasalanan ko kung bakit hindi ako natulog na maaga. So ngayon, marami tayong ginagawa kasi ng mga nanay. Hindi lang basta-basta tulog lang gagawin natin, no? Marami tayong kailangan gawin sa bahay. Kailangan nating tapusin, dapat tapusin. So, alis, alis na tayo, no? Kasi, ba, daldal din, daldal. Uwi na tayo. Dito na tayo sa bahay, no, mga inday. Kaya ako namili pala kanina kasi nag-sale yung ating malapit dito na grocery. Hindi siya grocery, drugstore siya dyan. Kawachi ang tawag. So, andito yung mga sale nila sa isang linggo. Ayan, oh. So, ang tinatarget ko is, may daily, ano kasi siya, petsa kung anong dapat i-sale nila. So, ayun, mula 24, 25, 26 kasi ngayon, May 26 kasi ngayon Sunday. So, ito dito tayo sa, ito yung pinuntahan ko, 26. Kasi, ayan, nag-sale yung coffee, yung pinakita ko kanina one box na tea, pet bottle, and then pasta sauce, pasta, yon, coffee, mga chichirya ng mga bata. Nag-sale sila. So, napakagandang idea kasi yan. Nakakatipid ka kahit 10 centavo lang, 20 centavo lang. Ang laking tulong, 'di ba? Pag naipon-ipon na yan, napakalaking tulong na yung nakaka-save tayo ng kunting bagay lang. So, hindi lang ako kanina, ang dami mga matanda, mga nanay na nag-grocery doon. So, ang galing lang kasi ito yung magandang idea nila, nakaka-save, nakakamura kami dyan. Marami kang mapagpilian. Kung ayaw mo naman bumili ng mga nagsisale na kasi sobrang rich mo na, kung ayaw mo na mga ganyan, di doon ka sa mga mamahalin, yung mga mahal na presyo. So, kaming mga medyo poor lang, poor, 5, 6 lang kami sa level na yan, di kami mayaman, wala kami gaanong yaman, jefera. So, dito kami sa mga sale. Lahat ng mga Hapon dito, kadalasan ng mga Japanese is ito ang tinatarget nila. Hindi mo masasabi kung, hindi mo makikita, hindi mo malalaman kung sino ang maraming pera, sino ang mayaman dito sa mga taong to kasi dinadagsa, lahat sila pumupunta, walang, kasi naman dito sa Japan, pantay-pantay ang mga tao dito, day. Hindi mo malalaman nga eh, hindi mo makikita kung sino ang mayaman, kung sino maraming pera, kung sino Naka ano, basta may-ari ng mga grocery store, kung sinong may-ari ng mga mall, hindi mo malalaman kasi yung postura nila talagang pantay-pantay lang. Kung anong postura mo, kung anong postura ng mga nasa paligid mo, mga kapitbahay mo, ganun din yung mga mayayaman dito. Talagang level lang sila, day, balance, day. Hindi kagaya sa ibang bansa na malalaman mo talaga, makikita mo talaga sa ayos pala ng isang tao, sa mukha pala ng isang tao na, ito mayaman to, hindi to kaya bigatin to, hindi to basta-bastang tao. Dito sa ibang bansa, dito sa Japan, day, talagang ano, mapa ano ka man, mapamayaman ka man, mapatamang level ka lang sa yung na salaryman, nasa yung tawag nito, ayun, salaryman, yung mga contract worker ka man, may-ari ka man ng mall, may-ari ka man ng kumpanya, lahat day, balanse ang tao dito day, lahat pantay-pantay, hindi kasi ano eh, yung mga ibang mga mayayaman na may bodyguard, may mga katulong, may mga yaya ang mga bata. Dito day wala day, lahat ikaw ang gagawa day. Walang bodyguard, wala dito, lahat-lahat ikaw ang bodyguard, ikaw lahat ang yaya, ikaw ang tagalaba, ikaw tagasampay. Lahat sa'yo day. Kaya believe lang ako dito sa Japan. Walang, hindi mo masasabi na, ito yung taong to, kailangan saluduhin ko to, kailangan akong yumuko. Wala. Pantay-pantay lahat. Kung anong sale ngayon, maparami ka man ng pera, lahat pumupunta sila day. Ano sila, yung talagang kailangan din nila nagtitipid yung mga mayayaman dito day. Nakakatipid din siguro sila na kahit sa 5 sentimos, 10 sentimos, doon sila din, na ano din sila ba na, but basta ano, ang puro mauwa ano day, no? Ganito dito ang patakaran ng mga tao. Kaya believe ako sa mga Japanese kasi sobra nilang sipag, hindi sila maarte, nagsisikap din sila, yung parang hardworking ang mga Hapones. Pagdating sa pera, masimot sila day, hindi sila gastadora. Yun, doon din ako believe sa mga Hapon kaya, kasi hindi sila pakitang gilas. Oh, ito ako ngayon, ganito ako pag may party, bonggang party, one day lang ang party, one day millionaire lang, hindi sila ganyan. Kasi pag ginawa mo yan, ngayon ka lang pakakain, ganyan ang nakikita ko doon sa ano kasi ng biyanan ko dati. Pag ngayon ka lang, nagbe-birthday ka ngayon, ngayon ka lang, nasabi ko na doon sa aking vlog, nakaraang vlog, ngayon ka lang ba magbe-birthday? Ngayon ka lang ba kakain? Ano ang bukas? Ihanda mo yan lahat ngayon.
Bibilhin mo man yan lahat ngayon, ano yung bukas? Ano yung sa makalawa? Ano yung sa next week mong panggastos kung uubusin mo yan ngayon? Kaya dyan sila magaling kasi tinitingnan nila yung kinabukasan, next week, next month, kung anong yung pag naubos yung budget mo, din kinakalkulado nila, kinakalculate nila na sa mga ganyang budget, kailangan magkasya. Hindi sila yung one day millionaire yung mga Japanese, hindi. Magaling silang humawak ng pera dahil diyan ako believe, diyan ako natuto, diyan ako nakakuha ng idea na, ito pala, ganito pala. Hindi pala kailangan mag one day millionaire ka, one day ano ka lang na kailangan pabonggahan, hindi pala pwedeng ganun. Hindi, pwede naman kung sa may kaya na mga, yung marami talagang sobra-sobra na, pero sa amin kasi tamang-tama lang. Katamtaman lang yung aming panghanap buhay, katamtaman lang ang aming kinikita araw-araw, sapat lang. So, dun ko din nakakapulot din ako ng aral doon sa yumaong kong biyanan na ganito pala ang pamamalakad. Pag hahawak ng pera, kailangan mo itong gawin, ganyan. Nakakuha din ako ng idea. So, ang ganda lang kasi dito, balik tayo dito sa mga sale na to. Ang dami. Hindi lang ako, hindi lang yung mga bata, kahit mga teenager, hindi naman mga teenager, mga line of 20 na nagkakaroon na ng pamilya, dito ang tinatarget nila sa mga sale. Kahit sa ang ano man dito, kahit mga department store, mga supermarket, sa mga drugstore, tinitignan nila dito araw-araw sa newspaper kasi ito siya nakalagay. So, bawat sa pagdating ng newspaper araw-araw, may nakalagay ito dito na mga kung saang supermarket nagsisale. So, doon tinatarget. Maaga pa lang, pumupunta sila doon para talaga makamura sila. Kasi, kung bibilin mo yun ng instead na 300 yen sa ibang store, hindi nag-sale yung ibang, sa store na pinumuntahan mo, 290 lang siya. So, sa isang store, 300 siya, hindi siya nag-sale doon. So, magkano yun nasi-save mo? O, diba? So, ang laking bagay lang. 250, nag-sale siya ng 200, naka 50 yen save ka na, 'di ba? Ang galing lang, ang ganda lang kasi puro kanina pa ako nagkasi-kasi dayo, eh ambot nakakapagod na lang magtrabaho, magtagalog day. Kaya ang ginagawa ng namin dito, yun ang tinatarget talaga namin. Yung pagsisale ng mga karne, mga basta pagkain, kung ano pa man, mga damit, nagsisale din ang mga damit dito, day, mga, halos pamigay sale na lang lalo na pag nag winter, patapos na yung winter, palapit na yung summer, pagkatapos ng summer, parating na yung, kasi yung ano dito eh, four season, Spring, autumn, summer, and then winter. So, yung four season na yan, pagpatapos na sila ng isang season, nag-change kasi ng climate, pati yung mga damit namin is nag-change din ng climate change, <laughs> climate change, climate dress din kami. Ah, tama ba? Nag-change din kami kasi binabagay din sa katawan sa climate din kung anong, kung init, di syempre pang summer na yon. So, pag parating na ng summer, yung winter patapos na, ay yung pang spring patapos na, nagsisale na yung pang spring, halos pamigay sale na yan. Kaya doon din tinatarget namin yung pagtapos na ang season. Kasi doon bagsak price na yan sila dyan. Dyan yung magandang i-target din pag sa mga damit ha. Kasi change climate, change weather na ba? Change climate, ako ng change climate, no? Change weather na ba? So, yun. Ang ganda lang kasi, lalo na pag parating, ang hindi lang kasi magandang pamili, yung parating na yung winter. Ayan, grabe na ang mahal na mga jacket, mga makakapal na mga jacket, yung jamba ang tawag kasi dito. Mahal na yan. So, pagkatapos ng winter na yan, sobrang mura na yan, day. Instead na tag 5,000 yen, halos isang lapad, 10,000 yen. Magbabagsak na yan ng 2,900, 2,900, 2,900, 3,900. So, ang laking save mo niyan. Makakasave ka ng 6,000, 7,000, ganyan. Ang galing lang talaga pag ganyang bagsakan ang presyo kasi instead na bibilhin mo ng isang lapad, doon ka na lang, hintayin mo na lang mag-ano para next year ulit, pag nag-winter na, di, nakabili ka na ng last time ng napakamura, ganun din yung brand ng ano, ganun din yung quality ng damit, hindi kasi naman yung nag-change ng, hindi naman kasi pagkain ang damit eh, na, hindi naman siya nagbabago. Ganun din. Na ang ganda lang kasi pag ganyan is bagsakan presyo sila. So ito lang yung nabili natin. Dami yung daldal day, no? Nabili natin kanina, mga chichirya na mabata, oh. Natunaw na yung ice cream natin pag mamaya pagdating nila. Tinapay, chichirya. Ang target ko talaga kanina is ito siya, Zay. Dali. Yung aking coffee. Ito, oh, kasi nag-sale siya, day. Ito yung tinarget talaga kanina, as in. Itong kape na to is wala gaano tong sugar. Ayan, blendy stick. Blendy stick siya, day. Ang laman niya is 27 sachet siya. 27 ang laman. So, isang buwan ko na to. Hindi naman ako as in talagang once a day lang naman. Once a day. O, one cup, one cup lang naman ako a day. So, ayan, tama lang yan sa isang buwan. Minsan si Papa umiinom din. Pero may machine din kami dito para sa aming coffee. Ambasada. Ayan. Ayan. Coffee machine namin yan.
Pag gusto ko dito, sa kape na to, sa machine na to, dito ako uminom. Pero pag gusto ko ng may medyo, gusto ko uminom na may sugar, konting sugar lang naman ito. Napakaganda. Ang price nito, alam nyo, pag sa totoong price is 400 mahigit na, dala na tax. So, nag-sale siya kanina ng, magkano? Ang laki ng bawas ng, kasi nag-sale siya, di ba? Ito, 298 lang siya, day. 300, nakadalawang peso, nakadalawang peso, ganoon, peso, day. <laughs> 2 piso ako, nakasave ako ng 2 piso, dala na tax. O, di, ganyan, ang laking bagay lang yun sa akin, day, no? Sa kagaya kong nanay, ito siya, o, di ba? Pareho lang, blendy. O, di ba? Kasi marami to siyang flavor, itong blendy, may maraming sugar. Ito siya kasi pang auto na siya, cafe au lait siya. Pang adultong lasa na to, wala gaanong sugar. Medyo mapait-pait siya. Pero so yung mga ibang flavor is may pambata yung nandun. Hindi naman tayo bata, day. Ito siya ang kinuha ko, Haruka. Ayan, cafe au lait. Cafe au lait. Otona no Haru. O, di ba? Ang sarap lang nito kasi. Yan. So, ayun lang ang aking na, marami, marami, marami din ako. Naka 5,000 mahigit lang din ako ngayon. Dala na doon sa isang box natin na cha. Pet bottle na tea. So, ayun lang. So, iligpit ko na muna to. Baka natunaw na itong ating ice cream, no? Ayan, nag-sale din ang ice cream. Lahat dito nagsisale. Walang mga sabon. Sinisale nila pag yung ano ba, malapit-lapit, lalo na pag malapit-lapit na yung expiration. Wala, lalo na sila dito, day. Walang tinatapon ng pagkain, day. Sa mga supermarket, mga pagkain, hindi sila kagaya ng ibang bansa na tinatapon yung mga pagkain sa supermarket. Hindi dito. Dito kasi sa Japan, lalo na paggabi, mga ready to eat na, sinisale na nila, imbis na tag 200 yen, 300 yen, tag piso na lang, tag 150, tag 150 yen na lang. Ganyan, bagsak presyo na, lalo na ang daming mga nanay na, lalo na paggabi, mga 5 to 7, 8 ng gabi. Ayan, bagsakan presyo na yan ng mga pagkain kasi lalo na yung mga fresh na mga food, tawag nito, mga meat, pork, isda, yan, bagsakan presyo na yan. Kasi hindi sila nagtatapon ng mga pagkain dito dahil bawal yan sa Japan na nagtapon ng pagkain. Ano yan, nakakakarma daw pag nagtapon ka ng pagkain. Totoo nga naman. 'Di ba? Dito kasi, kahit wag, I-sale mo na yan siya. Basta makuha lang nila yung kapital, tawag sa atin kapital. Pag makuha na nila yung kapital, okay na yan. Bagsak presyo na yan sila. Ang ganda lang dito. Lahat, lahat, lahat nagsisale sila. Sapatos, lahat sinisale nila. Kaya ang ganda dito pag tumira ka dito sa Japan, day. Kaya lang, cost of living. <laughs> Doon ka tatargetin dan ng cost of living dito sa Japan. So, ayun, mamaya na ulit ha. So, karon hapon na, mag alas 5 na, maliwanag pa. Magbisaya lang sa taha kay kapoy kog Tagalog ba. Nagkapuliki ko oy, kapoy kog Tagalog, sapid akong dila jay. Ngayon, ayan, magbukwas sa taglinaban, no? At ayun yung ating, kunti lang naman ang linabhan ko ngayon. Ayan pa. Kasi, day, ganyan talaga ang buhay natin pag nandito tayo sa ibang bansa. Tayo ang nagsampay, tayo magtupi, o di ba? Tayo ang maglaba, lahat, all around purpose tayo, day. So ngayon, ayan, pagkatapos niyan, magluto na. Di na lang ako siguro makapag-vlog ha pag nagluto na ako kasi baka nagsawa na kayo, ba paulit-ulit. Lagi-lagi na lang nasa kusina, sa garden. Ba nagsawa na kayo. Gisumula na mo sa kong naong ba, no? Then, comment down below lang naman dyan, mga inday. Ayan. Sulod lang sa taha. Pananaw lang mo din ha. Ay, ana lang dyan na ang akong life diri. Mamilo na punta o di. Tingnan nyo ang bilbil ko. <laughs> Huwag mo nang i-tuck in yung bilbil mo, day. Okay lang yan pag ganyang tatanda na tayo. Naglalabasan na yung mga bilbil natin. Mga bill blush. Ayan, sige lang. Ganyan pag maraming kinain. <laughs> Naglalabasan ang bilbil, day. Nagkakulay na pala ang aking buhok, no? Ang pinagtitingnan nga natulog kasi yung bunso ko dyan.